Magandang hapon mga kasakalam. Mapapalaban na naman yung mga warrior ni boss sa MPC at RRPC at PHA. Ang PHA ngayon, ang loading nila sa Allen Samar. Dito sa MPC at RRPC sa Sorsogon naman. Mararanasan ngayon ng mga warrior ni boss yung hirap ngayon sa karera. Kaya aabangan natin sa linggo yung hinihintay na tinatawag nilang karera sa Himpapawid. Kung gusto niya mapanood, tara, samahan niyo ko mga kasakalam. So ito, ayusin natin sila mga kasakalam. Separate muna natin sila, yung MPC at RRPC. Kasi uunahin kong i-load sa RR muna. Saka i-record muna natin lahat yung mga ban number nila para makita natin kung sino yung mga live pa. Saka para alam natin kung sino yung nag-invalid. So ito nga, babasit na natin iba. Yung RR muna tayo. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano sila? 9. Okay. So yan. Bali ano? Bali dosing ibon yung RRPC. Yun yung ano, MPC. Mamaya natin sila babalikan. Ayan. Okay. Update ko kayo pag naroon tayo sa ano, sa loading station ng RRPC. Papadyak na tayo mga kasakalam. Time check, 3:40 PM.
Wait a minute!
Punta na tayo doon sa ano, sa area ng RRPC para i-load to. So dito na tayo sa area ng ano, ng RRPC. Tayo unang una.
Ito yung coordinator ng RR. Bok! Papaisikiran natin sila para mamaya naman, pagkatapos dito, sa MPC na tayo, mga kasakalam. Oh, ito yung form ng mga RR ni boss, saka balik na daw.
Baligtad eh, baligtad.
Sige, ako na, ako na. Sige, ito na. Ayan na, mga kasakalam.
RRPC 114 917 114 917.
Lalagyan na ng sticker.
Ayun.
Ayun, isa. Yan kaya ano, live. Sino dyan, sino na diki dyan?
Live yan, oh, live yan. Ito.
Yan.
Pili mo.
Kunin ko yung ban number ah. Sige, yan, mga kasakalam, lalagyan ng sticker. Ganyan ang paglalagay ng sticker sa mga kalapate para ano.
Di pa.
Yan.
Mamaya na. Titimpla ko muna yan.
Ano to?
Cock.
PC 114 906 114 906.
Marami ng subscriber.
Yan, puro live yung nauna. Yung invalid. Ayun, yung metric. <laughs> Ito po invalid. <laughs> So, ito na yung mga warrior ni boss. Uwi kayo ha. Ayun yung iba. Ito yung mga lalaki. Nakaseparate sila, babae at lalaki yung lagay nila para hindi sila mag-away. Yan. So, ito na mga kasakalam, aalis na tayo dito. Pupunta naman tayo sa ano, sa MPC. Ito, meron tayong nakita isang ano, magkakarga pa oh. Okay, Bok. Ito na, nakabot na tayo dito sa loop ni boss. MPC naman ay ang ilo-load natin sa ano. Sa TK naman ang loadingan doon. Ito na sila. Ito. MPC naman ang ating kakarga. Sorsogon din to mga to. Sa RR, Sorsogon din ang bitaw. Tara, basket ko na. Basket na natin sila. Oh, ito yung ano. Yung grizzle. Pumalit kay Putol at kay Puti. Alive pa rin hanggang ngayon. Yan, nakachip.
At tayo. Ayan na sila lahat, 11. 11 na lang ang mga warriors sa MPC. Yung RR, nauna na ikarga sa ano, sa truck ng RRPC. Ito na tayo sa ano, sa MPC para doon naman i-load itong mga to. Balik ko kayo mamaya, mga kasakalam. So ito na sila mga kasakalam. Babiyahe na tayo sa MPC naman. So ito na tayo sa ano, sa loading area ng MPC. Ito na yung ibon ni Boss. Boss Angel! Alis na tayo mga kasakalam, nakapag-load na tayo sa MPC. Uwi na tayo sa ating bahay. Bye! So ayan mga kasakalam, ha.
Si Papa baka sa akin
Katulong ko yung anak ko, ayan, magrolyo ng mga kasali sa parapol. Inabot na kami ng gabi. Ito po yung sistema natin gagawin na parapol. Nirorolyo ko yung bawat mga pangalan na kasali. Pati yung sample lang to kay ano. Ano pangalan to, boy? Baliktad yata, baliktad nga. <laughs> Ano pangalan? Taytay Rizal ito, Taytay Rizal kay ano? Kay Joven Potentado. Potentado ba?
Oo.
Yan, ganyan. Tapos irorolyo natin ganito para ano? Para walang bias. Dito natin lalagay.
Nice.
Konti lang yung gagawin ko, ano, medyo marami-rami na rin to.